And welcome back sa ating vlog guys. For today's video, mag-unbox tayo ng parcel natin galing J&T. Binili ko sa TikTok or nag-order natin sa TikTok shop. Okay. Buksan natin. Whoop. Whoop. Ano yan? May freebie. Shout out po Team freedconn. Maraming salamat po sa freebie na t-shirt. And tama po kayo, intercom. Yan. May nakalagay not for resale. Okay naman yung item. Naka-bubble wrap. FX yung in-order natin guys. Lalagay ko sa baba yung link sa mga gustong mag-order nito. Check natin yung laman. Yun, stickers. Salamat po. Shout out po freedconn. Team freedconn. Ay, mamaya na to. Manuals. Yan. Ganda ng kanyang packaging. Premium na premium talaga. Yan, wala na. Ito. Ito na yung dalawang mic para sa full face at half face helmet. Yan. Tapos ito yung charger, charging cable. Tapos ito yung ilalagay sa helmet. Dalawa ito. Ito yung isa, yung clip type. Tapos ito yung didikit natin sa helmet. 3M naman, kaya madikit ito. Ito lang yung laman ng ating box. Kung makalimutan, ito pala yung unit. Freedconn. May tatak siya dyan. Then, plus button, volume plus button, volume minus button. Ito buttons din ito eh.
Para ma-pair. Then, ito siya. Power button at charging port. Type C. Okay. Try natin yan. Power off. Try natin yung pairing mode niya. Blinking na red and blue. Yun. Ito na yung pairing mode niya sa Bluetooth. Check natin. Check natin Bluetooth. Yun. FX. Try natin kung pwedeng mag-connect. Ay, tsaka na natin i-connect. At least nandun siya. FX. Okay. Next video na lang natin yung installation.